November lang nung napuntahan namin sila nanay at tatay. Isa sila sa napili natin para mapagbigyan sa donasyon ni ma'am. Itong si nanay, 6 years na siyang stroke. Pero okay na naman siya, nakakalakad naman siya. Tsaka maganda yung pangangatawan niya, malakas pa siya, nakakalakad. Si tatay, okay din naman siya. Bali, nakakatulong pa naman sa bahay. Yun nga lang, hindi na siya pinapatrabaho, pero nakakatayo pa si tatay dito. Buti na lang at nakilala natin sila. Nagkaroon man lang ng alaala dito sa atin. Itong si tatay, siya yung tipong ayaw masabihan ng walang silbi na sa bahay. Kasi nung tinatanong namin siya, sabi niya kaya pa niya magtrabaho. Pero ang mga anak niya hindi na siya pinapatrabaho dahil sa edad na rin niya. Nasa 82 na itong si tatay. Bali yan yung binigay natin kila tatay at nanay kasi yan yung pangangailangan nila dito sa bundok. Mga bigas, kape, pampalasa sa pagkain yan, toyo, importante yan, mga delata. Lalong-lalo na yung bigas. Isa sila sa nabigyan natin sa binigay na tulong ni ma'am. Bali 10,000 yun. Tatlong bubungan silang napili natin. Puro senior sila. Yan, nagbigay din tayo ng 1,000 cash para pambili man lang sa gamot nila tatay at nanay. Sama yan sa binigay ni ma'am na 10,000 para sa tatlong pamilyang pinagbigyan natin. Kaso December lang, ito at may masamang balitang nakarating sa atin. Yung nabigyan natin, mga boss, yung mag-asawang yung babae na stroke, pumanaw na pala si nanay. Tangsan, kailan namatay si nanay?
Alam niyo lang, kanina madaling araw.
Kanina madaling araw.
Kaya ako kahapon nahilo yan.
Nahilo lang kahapon.
Oo, pumasyal siya sa ano niya, sa kapatid ng bunso.
Ay, yung asawa niya, mga boss. Ay, nangina din si tatay. Dinamdam yata niya yung pagkawala ni nanay. Inay, may inay yata ang initang.
Magkasakit din kasi si tatay.
Di ba yung mamakay?
Nilagnat.
Ah, nilagnat din. Dati kasi hindi naman sa ganyan kaina.
Tapos siyempre yung pagkawala na.
Oo. Di naman ganito kaina si tatay, mga boss. Naramdaman. Na ano siguro sa pagkawala ni nanay. Oh, okay ka lang po, tay.
Okay lang.
Yung doon sa nag-donate kila tatay at nanay. Ma'am, ito si nanay. Pumanaw na rin. Silipin ko lang saglit. Kinakama?
Nakakabaong pala si ano, nanay mga boss. Yes, yung ano, dun sa binibili. Yung iba kasi dito tulad ni Nanang Rosing, ginawa lang yung kabaong niya. Ito kay nanay, binilad siya.
Ano lang po yan, sir.
Ano po bang nangyari, Teng?
Na-atake si nanay.
Kagabi?
Mga 3:19. Tinakbo ng madaling araw.
Nang hapon? Ah.
Tapos tinakbo namin kagabi ng 10:30. Pagkadating namin doon, nagpo-flat yung ano niya, presyon niya.
Pulso niya.
Tataas, bababa. Tapos nung magwa 1 o'clock, binigyan na naman siya para sa paghinga. Isa. Pero hindi na naman siya naglalaro yung presyon niya. Tapos, nung magtuto, ikot-ikot na si nanay, wala, hindi na siya mapakali. Tapos
Gising siya na, Teng.
pina-decide na po ako ng doktor, sabi niya, pirma ka na doon sa ano para matubuan si nanay kasi baka maabol pa natin. Pero nung mag 3 o'clock, lalagay na yung tubo, bumagsak na si nanay.
Nilagay na. Baka ayaw niya magpatubo, Teng.
Ayaw niya, tapos sabi ng doktor, subukan natin.
Kasi may gastos din yun. Baka alam ni nanay may gastos yun.
Wala po kasi sa aming Aita, libre yun.
Ah, libre lang yun. Ah, libre naman pala daw yung ano, mga boss. Kaso bumigay si nanay.
Yun lang po yung ano, yung ataon ni nanay yung babayaran.
Ah, ano kanya, Teng? Anak niya.
Anak po, pangalawang panganay.
Pero ano kapon yata, naglakad pumunta dun sa kapatid niya, no?
Umikot siya, sabi niya, papasyalan niya lahat ng ano.
Ah, parang nagpaiwatig na pala, mga boss. Sumikot siya sa mga kapatid niya. Hindi kaya yun yung dahilan, Teng, napagod, no?
Tapos hindi, oh, yung puso niya tumaba, lumaki. Tapos yung baga niya nagkatubig.
Ah, sabay-sabay na komplikasyon.
Oo, tumaas yung sugar niya.
Komplikasyon lahat.
Tapos bumaba yung ano niya, yung sa potassium.
Kapon lang niya lahat pinuntahan yung mga kapatid niya. Kapon lang niya ginawa yan.
Kahapon po ginawa niya yun.
Hindi niya dating ginagawa.
Hindi po. Tapos pinuntaan niyo yung manugang niyang bagong panganak doon sa baba.
Ayun mga boss, ano, parang nagparamdam na rin pala si nanay, nagpaalam na. Inikutan lahat yung kamag-anak niya. Pati manugang niyang bagong panganak. Eh, stroke din si nanay, hirap din maglakad, pero napasyalan niya lahat. Yun, ano ma'am, doon sa nag-donate. Ayan si nanay. Kasama ka sana ngayon, kaso hindi tayo natuloy. Nakita mo sana si nanay. Ayun si tatay. Tay, baka balik na lang po kami, no, tay. Kailan pala yung libing, tay? Kailan yung libing, tay?
Sa Huwebes po.
Huwebes. Ay mga boss, tignan natin kung makakabalik tayo. Ilang araw lang at may nagpadala na naman ng masamang balita sa atin. Namaalam na rin si tatay, mga boss.
Ito si tatay. Ano kaya, tay?
Anak niya po ako, panglimang panganay po.
Ano nangyari kay tatay?
Ano po yung <clears throat> sumumpong po yung asthma niya. At saka talagang may ano po si tatay sa likod. Parang spot po yun.
Nagkomplikasyon.
Nagsabay po yung puso.
Nagkasabay-sabay.
May ano sa puso.
May problema din sa puso.
Opo.
Komplikasyon, no, tayong nagkasabay-sabay.
Opo. Nagkasabay.
Bali, bago namatay si tatay, ilang araw,
11 days po bago po namatay.
11 days lang yung pagitan?
Opo.
Yun mga boss, bali yung asawa ni tatay, kakapatay lang nung December tapos 11 days lang sumunod siya.
Opo.
Siguro, kusa na rin sumama si tatay. Ganun.
Lagi pong umiiyak si tatay.
Ah,
Dinamdam po siguro niya yung pagkawala ni nanay.
bago siya. Eh di tuloy-tuloy yung panghihina, Teng.
Opo. Pag pinapakain po namin po siya, pero pagkatapos niyang kumain, iiyak na naman.
Ah. Walang tigil sa pag-iyak hanggang sa nawala siya.
Opo.
Ah, parang binigay na.
Hanggang nawala po siya, umiiyak siya ganun.
Binigay na yung sarili niya, no, Teng?
Kaya tanggap na namin po, sir.
Halos matanda naman ganyan, Teng, kapag namatay yung asawa.
Opo. Ano na po si tatay eh? 82.
Si nanay.
56 po yata.
56 lang si nanay.
Opo, bata po si nanay ko.
Hmm.
Pero nag-ano kasi si nanay, marami po kasing naging komplikasyon kay nanay. Sa ano niya po, sa dugo, sa ano, sugar niya, tapos sa puso. Lumaki po yung puso niya.
Oo.
Tapos yung stroke din po niya. Nagtambal-tambal na po yun.
Bali, na-stroke pa siya ulit.
Opo, parang gano'n na rin po.
Sumabay din, no?
Sumabay po.
Yun yung kinamatay ni nanay.
Opo.
Tapos itong si tatay,
Yung ano din, may sakit din sa puso si tatay.
may sakit din.
Tapos yung sa ano niya, sa abdo niya.
Pero kung hindi lang siguro nawala si nanay, Teng, baka okay pa.
Siguro po malakas pa po si tatay din.
Oo. Kasi nangina lang siya nung nawala si nanay, ano.
Opo.
Ililibing siya mamaya, no?
Opo, mamayang 3:00 po.
Hindi ko lang mabidyoan si tatay dito, mga boss. Pero ano, pogi si tatay dito.
Pogi nga po siya.
Pogi siya. Siya lang yung nakita kong kapatid na matangos yung ilong.
<laughs>
Mamaya siya ililibing, te. Mga anong oras?
Mga 3 p.m. po.
Ano yan, Teng? Yan yung mga abuloy.
Opo.
Nakakabaong din si tatay, mga boss. Binili din nila. Di tulad sa iba, ginagawa lang. Hindi talaga natin masasabi ang buhay kung hanggang saan ang dulo. Tulad nito, si nanay 56 lang, si tatay 82. Hindi lang sila yung kilala kong mag-asawang magkasunod lang sa pagpanaw. Siguro ganito talaga kapag mahal ang isa't isa. Susunod sila agad.